Bakit nga ba pinagsabihan ni Dogie ang isang shoutcaster? Ano kaya ang namumuong alitan kila Yolo at Jay ng Blue Fire? Malaki nga ba ang tsansa na makapasok ng M P L ang N X P Solid? Well, pag-uusapan natin yan sa araw na ito. Pero bago natin ito pag-usapan, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para mas maging updated ka pa sa mga future uploads natin. Ano pa bang hinihintay mo? Tara! Nung nakaraan nga kapatid ay naging mainit nga ang M P L QUALIFIERS na sinasabi lang naman na wasakan ng pangarap. Oo, tama ka kapatid na nung mga nakaraang araw nga ay naging wasakan nga ito ng pangarap dahil best of one lamang ang mga laban na ito hanggang round six. Kahit anong paghahanda mo nga sa M P L ng kahit ilang buwan o taon pa yan, kapag nagkamali ka ng isang beses ay matatalo kayo na magreresulta nga ng pagkalaglag nyo na makakasira nga ng inyong pangarap. Tulad nga ng pangarap nila Boss Dogs at ibang team sa bootcamp na nasira nga rin dahil nalaglag na nga ang mga ito. Ngunit may isang team nga na nanatiling matibay at ito nga ay ang N X P Solid. Sila lang naman ang mga batang noon pa nangangarap na makapasok dito. Sa katunayan nga kapatid, last season nga ay makakapasok sana sila, ngunit nakambak nga sila ng mga kalaban na nangyari nga rin ngayon kila Boss Dogs. Nabanggit nga ni Dogie na panalo na sana sila kontra third chapter, ngunit nakambakan nga sila dito kapatid. Babalikan natin ang salitang comeback na yan mamaya. Alam naman natin na ang pinapangarap nga ni Boss Dogs ay makapasok ang isa sa mga teams niya, lalo na ang N X P Solid. Dahil alam naman natin ang hirap ng mga batang ito sa pag-grind. Puyat at oras nga ang ginugol ng mga batang ito para sa pag-iensayo nila. Kaya naman naging malakas nga sila. Sa katunayan nga ay pinanood nga ni Dogie ang laban nila sa qualifying rounds ng M P L para makapasok sa main qualifiers. At hindi nga binigo si Boss Dogs ng kanyang mga bata na sobrang ngang kinaproud nito.
Napabilib nga si Dogie lalo na kay Rene J na alam naman natin na nagdala nga sa round three ng laban na iyon. Ngunit kapatid, bago pa nga nangyari yon ay alam naman natin na tinatago nga nila Dogie at mga teams nito ang totoo nilang pangalan. Nang sa gayon ay hindi nga sila ma-scout, maging ang mga kilala nating shoutcaster na sila Rob Luna at Butters ay tinanggihan nga rin sila nila Dogie noong first day ng qualifiers na i-live nga ang laban nila. At ang mga taong ito nga ay naintindihan at nirespeto ang gusto ni Dogie. Kaya naman wala silang nagawa kundi i-monitor na lang kung sino ang mga nananalo sa kani-kanilang mga Facebook page. Pero may isa pa ngang shoutcaster ang nag-request kila Dogie na i-live nga lalo na ang laban ng Wallbreakers. Dahil alam naman natin na crowd favorite nga ang team na ito ng N X P Solid. Ngunit hindi nga rin siya pinagbigyan na kinaprostrate nga ng taong ito sa N X P Solid. Aniya, wala naman daw siyang pake sa Wallbreakers at hiniling nga niya na malaglag daw sana ang Wallbreakers na N X P Solid na hindi nga nagustuhan ni Boss Dogs.
Wallbreaker, I don't care about Wallbreaker. Eh, sana malaglag sila.
Nagpost nga si Dogie at ito nga ang sinabi niya, na kahit anong beses di ko winish sa kahit anong team na malaglag kasi M P L ito. Ito ang buhay ng mga player. Awit sa ganon par. Matapos nga ang araw na iyon kapatid ay humingi nga ng tawad ang shoutcaster na ito dahil aniya na-frustrate lang daw siya dahil na-pressure nga silang mga shoutcaster. Inutusan kasi sila ni Moonton na i-stream nga ang mga laban na gusto mapanood ng mga tao. Ngunit wala nga sa mga ito ang nagpa-unlock sa mga streamer. Gayunpaman, maganda pa rin kapatid na humingi nga siya ng tawad at alam kong maiintindihan ito nila Boss Dogs.
And to Boss Dogs and to the rest of the uh, N X P Ader family. Sorry, sorry guys, kasi lahat tayo na-frustrate on stream. You know, you guys know what that what that's like. And ako, nagkamali talaga ako. So, I wish you guys luck and uh, I'll watch you guys on qualifiers tomorrow. Ika-cast ko din kayo. Maybe makas ko din kayo sa regular season. We'll see. And thank you guys so much and uh, bye-bye.
At ang susunod nga na nangyari ang init nga na nagaganap kila Yolo at Jay. Noong natalo kasi sila Yolo sa qualifying, ay nagpost nga itong si Jay, laglag na si Tank God. Sad, R G ka na lang at ubo sa stream, Idel. P S, don't forget to wear your mask and alcohol lagi para safe ka lagi.
At sinagot naman nitong si Yolo si Jay. Sa pagkakataon na iyon, aniya, oo, mag-i-stream talaga ako. Trabaho ko yan. Eh at least, ako wala akong need patunayan sa mga ganyan. Eh ikaw, hindi man lang dumiin yung pangalan mo sa M P L. Di ka pa nga nakakaranas ng quali. Eh puro ka lang sipsip. Haha, at least di malikot kamay ko. No wonder pag nawala slot ng sinalihan mong team, mawawala din yan tulad last season. Si Jay nga ay dating S T I Olympians na nalaglag nga last season. Kaya naman, kinuha nga siya ng Blue Fire na dating U-level. Kaya hindi pa nga ito nakakaranas ng totoong hirap na pinagdadaanan nga ngayon ng mga teams na gustong makapasok sa M P L. Hindi ko nga alam kung saan nga ba nagsimula ang kanilang away. Kaya kung may nalalaman ka kapatid, abay i-comment mo na yan sa baba. At ang susunod nga na mainit na kaganapan sa M P L ay ang laban lang naman ng Cignal Ultra at Archangel. Alam naman natin na ang dalawang team na ito ay dati nang nakapaglaro sa M P L. Naging matindi nga ang laban nila. Sa una nga nilang pagtatapat ay nanaig nga itong Cignal Ultra matapos lang naman mag-comeback ang mga ito kontra sa Archangel. Aanhin ba natin ang Comeback Kings na tinatawag nga sa Cignal Ultra kung hindi nila ito ginagawa? Ngunit naipanalo pa nga ng Archangel ang mga laban nila sa mga natitirang team sa bracket A at bracket B. Kaya naman, sa bandang huli nga ay nagkaroon ulit ng pagkakataon na maglaban ang Archangel at Cignal Ultra. Naging dikit lang naman ang laban dito kapatid. Ngunit sa bandang huli nga ay nanaig pa rin ang mga Comeback Kings na Cignal Ultra at sila ang unang team na nakapasok sa M P L Season six na galing sa qualifiers. At ngayon ay gaganapin naman ang inaabangan ng lahat na laban nga ng N X P kapatid. Na alam ko, kayang-kaya nila ang teams dito. Hindi katulad sa bracket A at bracket B na may Cignal Ultra at Archangel na nahihirapan nga ang N X P kapag nakakalaban nila ang mga ito. Ngunit sa bracket C at bracket D, halos sa lahat ng team nga dito ay natatalo na nila noon. Pero syempre, tulad ng sabi ko sa inyo kapatid, nag-iiba nga ang mga laruan ng mga teams, lalo na pag M P L na ang pinag-uusapan. So kapatid, ano ang reaction mo sa video na ito? I-comment mo sa baba. Maraming salamat!